Hello. Lakad-lakad uli kami. Alas 6 na. Alas 6 na dito ng hapon. Ayan. Ayun ang bahay namin. <laughs> Lakad uli kami. Ha? Mainit pa. Dapat mamaya pa tayo mga ano. May sasakyan sa lubong. Ang ganda ng halaman dito. Ibang kulay. Ibang kulay. Ibang kulay. Nakatsinelas lang ako. Ang bilis mong maglakad. Ayan yung ano. Namumunga na naman. Mahangin. Lamig ng hangin. Ang hangin. Hala. Ang lakas ng hangin. Ang ganda ng bahay dito. Mga bahay. Ang ganda ng halaman. Ganito lang trabaho namin dito. Maglakad-lakad. Oh, ang dami bagong tanim. Nakatira dyan. Hatid. Hatid ng delivery. Ito yung lagi namin dinadaanan dito, mga kalamansi. Ubos na ang bunga. Ay, may talong. Ang ganda. Parang bundok lang. Ang ganda ng Ganda.